Meron ka bang kilalang tao na mahirap pakisamahan? O ikaw ba yung tao na feeling mo lagi ay O P ka o yung out of place? Minsan nagbuo kami ng puzzle ni Bea. Siya yung panganay kong anak. Ang hirap kasi maliliit yung pyesa tapos wala pang picture nung binubuo namin. Wala kaming idea kung ano ba yung binubuo namin dahil nakalagay lang sa isang supot yung napakaraming puzzle pieces. Minsan madali pagsamasamahin yung ilang pyesa kasi magkakakulay at madaling makita na magkasama talaga sila. Pero meron ding mga pyesa na hindi mo malaman kung <laughs> saan mo ilalagay. Minsan kakulay, pero pag nilapat mo, di naman kasya. Minsan parang kasya, tapos di naman kakulay. May mga pyesa na mahahanap mo lang ang kalalagyan pag malapit nang mabuo yung buong puzzle. May mga pyesa na nakakainis kasi di mo alam kung saan ilalagay. Pero hindi mo naman pwedeng hindi isali kasi pag di mo sinali, hindi naman mabubuo yung puzzle. Alam mo, parang ugnayan lang din ng tao. May mga madaling pagsamahin at madaling makapalagayan ng loob. Merong hindi mo malaman kung saan ilalagay. Meron din naman yung parang hindi kasali kasi parang walang kamatch at parang hindi tumutugma sa iba. Kaya kung piyesa ka ng puzzle, eh alin ka ba sa mga nabanggit? Sa pagbuo ng puzzle, ito ang mga natutunan ko na palagay ko maaaring gamiting prinsipyo sa samahan ng tao. Una, ang lahat ay mahalaga. Kagaya nga ng puzzle, may mga hindi mo talaga maintindihan kung saan ilalagay at papahirapan ka. Pero pag wala siya, hindi naman kumpleto. Pangalawa, hindi ang piyesa ng puzzle ang mag-a-adjust sa'yo, kundi ikaw ang mag-a-adjust sa puzzle. Ibig sabihin, kailangang matutunan mong magtiyaga, kahit minsan parang gusto mo nang tabasan yung piyesa para magkasya. Eh hindi pwede yon dahil may sakto siyang kalalagyan na kailangan mong hanapin. Ang tao pwedeng magbago pero hindi sa lahat ng pagkakataon eh yung iba ang dapat magbago. Minsan, ikaw ang dapat mag-adjust. Pangatlo, may kanya-kanyang disenyo ang bawat isa. Hindi dahil magkaiba kayo, eh hindi na mahalaga ang iba. Kailangan nating makita ang kagandahan ng disenyo ng bawat isa. Naalala ko yung sabi ng Bible, mamuhay kayo ng mapayapa sa isa't isa, huwag kayong magmataas, sa halip ay makipagkaibigan kayo sa mga taong mababa ang kalagayan. Huwag kayong magmarunong. May mga pagkakataon na palalaguin tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagtuturo sa atin ng tamang pakikitungo sa iba. Ipinapakita din ng verse na ito na ang bawat isa ay mahalaga, kaya hindi tayo dapat magpaalipin sa kaisipan na wala tayong kwenta. Kapag naunawaan mo ang disenyo ng Diyos sa iyo at sa iba, makikita mo na ang buhay ng bawat isa ay talagang mahalaga. Ipanalangin mo na buksan ng Diyos ang iyong paningin sa kahalagahan ng bawat isa at asa ka pa.